Ay, alam na binibidyohan siya. Gumalaw yung ano. Ayan naman si baby girl, oh. Anong trip yan, baby girl?
Pabida.
No, tapos yung mata, oh, nandun dumilat. Kamukha mo si Panther nung tinanggalan ng bayag.
Bagong ligo. Ayaw nga no, kamukha niya nga.
Ganyan yung itsura niya doon. <laughs> Nagbibilad.
Hmm. Yo,
Balat po yan, hindi po yan mga dumi.
kita yung Pepe.
Ay, hindi talaga siya gumagalaw. Statwa yan. Ay, ayun, gumalaw na. Ako ma-excite na naman yan si Khloe, sabi ko na eh. Hinihingal kasi si Khloe, sabi ko eh, mag-relax muna. Oh. Kakatapos lang namin mag-dinner, sinantolan na naman yung ulam namin for the second time around. At sobrang daming kanin na nakain ko. Kami, <laughs> in general. Pero ako, ang dami ko talaga nakain kanin. Ang sarap talaga ng sinantolan. Pinag-uusapan nga namin na, ano eh, parang ang tipid-tipid niya sa ulam, more on kanin talaga. Tapos yung mga pwedeng gawin na ilagay, ganyan. Kasi si Paul, hindi naman siya vegetarian. Sabi ko pag nagluto siya, pwede niyang lagyan ng hipon, alamang, o ganun. Siyempre, mas malinamnam yun. Pero yung ngayon, mushroom nilagay namin, masarap din. Hindi ko alam kung lumulobo ba uli yung mukha ko eh. Pero pag nagtitimbang naman ako, naglulose ako ng weight. So, pero grabe ako kumain ng rice ngayon, pang construction talaga. Gabi na nga pala ako nakapag-vlog. <laughs> Kung hindi ko pa nakita si baby girl na, ay, tulog na. <laughs> Katawa talaga itong mga asan to. Anyway, yun lang ang vlog for today. Alauna ng madaling araw, hindi makahinga si Khloe. Naghahanap kami ng vet na 24 hours. Wala. Yung isang tinawagan namin sa Baliwag, sabi, maghanap na lang daw kami ng oxygen sa mga butika. So ngayon naghahanap kami ng butika na open. Para kasing hirap siya huminga, lalo na kanina. Parang hinihabol niya yung hininga niya. Pero ngayon naglilibot, hindi masyado. Mahilig kasi ito sa libot eh. Grabe, alauna eh. Ito ang aming ginagawa. Wawa naman. Actually, nakatulog na ako alas 10. Tapos nagising lang uli ako ng alas 12. Nakaupo siya, hindi na makahinga. I mean, nahihirapan huminga. Dahil to sa sakit sa puso niya eh. Dapat may oxygen kami sa bahay. If ever, makabili kahit yung maliit na tangke.
Sa Malolos kami ngayon. Alas 3 na ng madaling araw.
Hingal.
So si Khloe ay na-confine. Babalikan na lang sa umaga.
Tapos, diretso kami dun sa isang clinic kasi kailangan ma-check ng cardiology expert na vet, parang gano'n.
Anyway. 7-Eleven kami, kakain lang. So, nag-check-in muna kami dito sa Malolos para hindi na kami uuwi kasi ang layo din. Dito to sa 77 Travelers Inn. 775, 12 hours. Ayan, basic lang. Kama, TV, may ano dun, lamesa, may CR. May hot and cold shower naman in fairness. Ayan, bukas makapag hot shower. Kung gumagana sana. Medyo luma na nga lang. Anyway, magpahinga na rin kami. Andito na kami sa San Miguel. So, galing nga kaming Malolos kagabi. And meron akong bad news. Wala na si Khloe. So, mga 3:30 yon nung nag-check-in kami. Tapos, nakaidlip naman kami. Ako siguro mga 1.5 hour. Kasi mga 5:20 tumawag si Doc. Sabi ko na ko iba to. Nagri-ring yung phone ni Mahal. Tapos yun, ano nga daw. Parang nag-collapse si Khloe. Tapos trinay nila i-revive pero wala na talaga. Mga 5:20 yun. Grabe, umiyak si Mahal. Ako hindi pa ako naiiyak eh. Dito na si Khloe. Ayan, sa box. Mamaya pakita ko sa inyo.
Okay lang. Maganda din naman to. Kamyas.
Ayan, bulaklak para kay Khloe.
Kamyas na lang, Khloe.
Yung ano, pwedeng haluan ng kalamansi.
Kalabasa. Ayan, yung kalamansi.
Kulay puti.
Maganda din yun.
Ayan, pagpapaalamanin namin si Mami, tsaka yung mga kapatid niya, si Angelo at si Rain. Ay. Siomao, andito na tayo sa bahay. Kumot pa nila yan talaga.
Oo. Chloe, hindi lang tingnan yung mata. Chloe.
Chloe. Naamoy ni Mami.
Mami, oh.
Wala siyang babaan.
Ay, si Shoma, oh.
Yan na si Siomao.
Si Shoma, oh. Yung anak mo. Si Chloe, oh.
Babay ka na.
Bye ka na kay Chloe. Oo. Katabi.
Tinitingnan niya. Naamoy.
Si Khloe yan.
Gusto niyang puntahan. Huwag ka malulungkot, mami, ha? Huwag ka naman malungkot ka.
Si Chloe, oh.
I mean, huwag kang susunod agad. Naamoy niya talaga. Anak mo yan.
Kumain ba siya? Ah, kasi gusto kong kunin.
Hindi, nalinis na eh. Kasi nga ano, nung
Si Chloe, oh. Oh. Chloe, matigas na siya.
kanina pa eh.
Malamig na.
Malamig na nga. Yan, baby mo. Wala na, ayun na.
Ano mo? Si Chloe, oh. Ano?
Yung box pa inaamoy.
Ano? Chloe.
Sila Jero.
Ano? Hello.
Paalam na kayo kay ate.
Yung kambal niyo.
Hindi siya mau. Naamoy ni mami. Makikita tayo nila Jello. Ayun. Ayun sila Angelo, oh. Mamimiss niyo yung kapatid niyo. Lalagay nga pa na namin doon. Binili namin yun. Yung block na yun. Tapos tataniman ng snake plant. Tapos dadalhin namin.
Kaya, nung nakaraan, dinigid namin yung lupa, eh, kaso maputik. Para nang iyak kapatid niya.
Umiiyak yung mga kapatid at mama ni Khloe. Naririnig niyo sa background.
Ganyan na sila kagabi.
Yan. Hi mo kami kay Bruce, kay Sam, kay Kim, kay Queenie. Sa lahat.
Pidabi na kayong aso namatay?
Oo, marami na.
Tatay niya, kapatid niya.
Kailangan siguro pag nagtanim yung mas loose ng konti. So yan, tinaniman namin ng snake plant. Ikaw na si Khloe. Tapos nasa ganyan siya para dala namin sa Candelaria tsaka sa Rizal paglipat. Sana lumago tong snake plant. So first hapon na nag-walking kami na wala si Khloe. Ano, naninibago kami, natatawag ko pa rin siya minsan kahit na wala na siya. Sabi ko, "Paris, Khloe!" Tapos naalala ko, si Paris na nga lang pala. Ayun. Kanina, since wala kaming tulog nung madaling araw, nung hapon medyo nakatulog naman ako. Pero putol-putol kasi. Siyempre naiisip ko si Khloe. Tapos naiyak ako ng slight. Pero si Mahal talaga yung hagulgul mula pa nung umpisang malaman. Mas ano siya eh, mas iyakin siya kaysa sa akin. Although minsan late ako. Baka any day this week bigla na lang din ako maghagulgul. Pero yun, iniisip ko naman, naging masaya naman kami at si Khloe sa piling ng isa't isa. So, 11 years and 10 months din yun. Kaya, instead na mag-focus dun sa pagkawala niya, gusto ko na lang mag-focus dun sa happy memories. Ang naaalala ko sa kanya ay maano siya, matakaw. <laughs> Imagine kagabi, bago siya mahirapan huminga, talagang ang takaw-takaw, kain pa ng kain. So, may appetite talaga siya. Parang ako, parehas kami. Malaki ang tiyan, parehas din kami. Lagi ko yung sinasabi sa kanya, parehas kami malaki ang tiyan. At mahilig siya sa gala, yun talaga. Masayang masaya siya, lalo na pag alam niyang kasama siya sa lakad. Kaya nung naglipa kami, tsaka naghanap ng bahay kung saan-saan, masayang masaya siya nun. Especially dun sa Airbnb namin sa Lipa. Hinayaan ko kasi silang maglakad-lakad, magtatakbo dun sa first floor hanggang sa garahe. Bukas lang yung pinto. Tinatahulan nila lahat ng dumadaan, pati mga aso. Silang dalawa ni Mami. So, yun ang naalala ko talaga sa kanya. Mahilig siya sa gala. Actually, namana niya yan kay Sam. Kasi si Sam, sobrang hilig din nun sa gala. As in. So, namana niya yun sa Papa Sam niya. At ngayon, magkasama na sila. Sila ni Bruce, ni Kim, Si Queenie 2017 namatay, kapatid niya din yun. Pero ang kasabay ni Queenie nung pinanganak ay si Rain. Sabi ko nga yung dalawang babae, wala na. Natira yung dalawang lalaki, mga ano, si Rain talagang malakas, wala pa siyang maintenance. Ayun lang. So, Khloe, miss na miss ka na ng kuya. Kung nasan ka man, hi mo na lang ako sa Papa Sam mo, kay Brother Bruce mo, kay Sister Queenie, kay ano mo, Tita Kim. Mag-ano kayo dyan, laro-laro kayo dyan. Sana nagkukulitan. Si Bruce kasi mahilig silang magdilaan sa tenga. So sabi ko, ayan, magkasama na kayong dalawa. Ay, grabe. Ano pa rin, in shock pa rin kami kasi sobrang biglaan. Pero, in a way, tanggap ko na rin naman kasi nung sinabing may congestive heart failure siya, nag-search ako ng life expectancy. Mga 6 months to max of 2 years. Siyempre, pinagdadasal ko 2 years para umabot pa siya sa Rizal. Pero wala eh, ganun lang. Ay, anyway, maya-maya pasok na rin ako. Nagpapahangin lang ako dito sa labas. Yan. Sobrang gentle lang ng breeze, ni hindi nga mahangin. Pero ang sarap. Khloe, bago pa nawala si Khloe, lagi ko sa kanya sinasabi, love you, Khloe. Lagi ko siya sinasabihan ganun kasi nga alam kong anytime pwede na siyang mawala dahil dun sa nakita kong life expectancy. Yun, kagabi nga, sinabihan ko pa siyang, I love you, Khloe. Sinasabihan ko pa siyang, matulog ka ha, dun kasi sa ano, nung i-confine na siya. Sabi ko, baka hindi ka matulog, magpahinga ka mabuti. Ay, mamimiss ka namin, Khloe, pero alam ko, naging masaya naman yung buhay mo sa piling namin at sobrang laki din ng sayang binigay mo sa amin. So maraming salamat sa 11 years and 10 months.
It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again.
We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again.
Damn, who knew all the planes we flew, good things we've been through, that I'd be standing here talking to you about another path.
Grabe dito sa
I know I love to hit the road and laugh, but something told me that it wouldn't last. Had to switch up, look at things different, see the bigger picture. And those were the days, hard work forever pays. And now I see you in a better place.
2, 3.
How can we not talk about family when family's all that we got? Everything I went through, you were standing there by my side. And now you're gonna be with me for the
Malapit na, paggagamit na tayo sa aircon.
It's been a long day without you, my friend.
last ride.
And I tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began.
From where we
Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again.
Oh, first you both go out your way and the vibe is feeling strong. Small turn to a friendship.